Kung napapansin nyo, maliit lang yung aking lutuan. O diba nga? Kasi hindi naman kumakain si Heaven ng pagkaing tao. <laughs> At ito, inumpisahan ko nang hiwain yung ating kamatis. Habang hinihiwa ko yung kamatis, guys, nailagay ko na pala yung sili para po pampalasa yon. At habang naghihiwa ako ng kamatis, parang may naisip ako, tama ba itong mga ingredients ko? <laughs> Bahala na. At ito, slice na natin yung luya. Hinugasan ko na yung mga ingredients na yan, guys, ha? Bago ko hiwain. Ang paghiwa ko ng luya is ganyan, guys. Yung iba, ini-scrape-scrape. Ako kasi gusto ko tanggal lahat ng mga balat. Wala lang, nanigurado lang ako. Ayoko naman kumain ng may balat. Charot! <laughs> At ito, pa-strip-strip ang aking paghiwa. Nilublob ko na doon sa aking lutuan. Siyempre, yung sibuyas. Hugas na rin yung sibuyas. Ako kasi guys, as in tinatanggal ko yung first layer ng onion. Magastos, no? At ganyan ang klaseng hiwa pag mga sinigang. Ginawa ko lang 4 na slices. Siyempre, yung ating radish. Balat-balatan na rin natin, guys. Hugas na rin yan actually. Yan, dagdag yan pangpalansa. Ay, be, pampatanggal lansa, ganan. At ito namang gabi is pampalapot, di ba? Tama ba talaga itong niluluto ko? Sinigang? May gabi? Please comment down below, guys. Basta imaginary ko lang to. <laughs> Bahala na kayo kung gusto nyong gayahin or hindi. Pero why not give a try, di ba? Meron din akong okra dyan, guys. Bali, 4 or 5 pirasong okra lang. Mag-isa lang naman kasi ako. At maliit yung aking lutuan. Pang-isahan lang talaga. At yun nga pala, sinindihan ko na yung kalan. At yan po guys, oh, ang mga ingredients, look. Ngayon, habang nagpapakulo po tayo, syempre slice na natin yung ating radish. Ano ba sa Tagalog to? <laughs> Bahala na. Syempre, isusunod natin yung ating gabi na pampalapot sa ating sinigang na salmon head or ulo ng salmon. Ayan guys, slice lang natin ng cubes cubes, depende sa inyo kung anong gusto nyong size. Ako kasi maliliit para madaling maluto. Yung iba kasi dinudurog yan. Ako hindi na, kakainin ko na lang. Medyo maliit yung kutsilyo ko dyan guys. Itinuloy ko na lang yung paghiwa. Dumalambot naman hiwain yung gabi. Ganon din guys yung sizes, mga pang cubes cubes lang, mga bite size. At syempre ilagay ko na siya sa ating lutuan para lumambot habang kumukulo dahil medyo matagal palambutin yung gabi, di ba nga? Ito, naglagay ako guys ng spring onions. Tama ba talaga tong ginagawa ko? <laughs> Basta, sinigang ang tawag ko dyan. Bahala na kayo kung gusto nyo sundan yan. Pero itry nyo na lang din. <laughs> Hiniwa-hiwa ko na siya guys. Yung ating spring onion. Yan, pampadagdag aroma yan sa ating sabaw. At ito, kumulo na guys. Nag-add on na ako ng asin. Hindi ako naglagay ng patis guys. Asin lang nilagay ko. Dahil wala lang, gusto ko lang asin. Kasi rock salt naman yung nilagay ko. At tinakpan ko siya guys. May nilagay ako dyang ano, agimat. <laughs> Yung Ajinomoto yun, ganan. Optional yun guys ha. Pwede kayo maglagay, pwedeng hindi. Pero ako naglagay ako. Ayun, kumulo uli guys. Actually, nag-overflow nga yan dyan dahil maliit nga talaga ang aking lutuan. Siyempre, solo lang naman talaga ako. At yung radish guys, pipino ba? Ay hindi, radish. Ayun, labanos. Nag-post po muna ako dahil nag-google ako guys kung ano yung Tagalog ng radish. Labanos pala. <laughs> Pasensya na. At ayun, naglagay na rin ako ng okra doon. Ho. Di ko lang nasabi kanina. Dahil nga doon sa labanos-labanos. <laughs> Guys, parang mag-overflow siya. Diyos ko po. Pero ginawan ko ng paraan guys. Nilublob ko sa ilalim dahil nakabara yung ating other ingredients para mag-compress po lahat. At syempre, inano-ano ko yung sabaw para maluto yung ating salmon head. At ito guys, ang ating pampaasim. Siyempre para matawag na sinigang, yung ating mamasita na sinigang mix. Ayan, tansyahan lang dyan guys ha. Depende po sa dami ng ilalagay ninyo. Kasi ayoko nang masyadong maasim. Wala, choice ko lang. At ayun, nilagay ko na guys yung spring onion. <laughs> Mag-overflow na talaga siya. <laughs> Paano naman kasi? Ang liit ng lutuan. And this time guys, Ilalagay ko yung kangkong. Hala, sana hindi siya mag-overflow. Dahan-dahan kong nilagay yan dyan, guys. <laughs> Tingnan niyo. Overflowing talaga siya, guys.
Talagang
Ginawa ko ng paraan, dahan-dahan ko siyang kinompress down dahil para po maglublob talaga lahat. Ay, buti naman, napagtagumpayan ko.
Oh.
Di ba nga, manifestation lang talaga. Tinakpan ko na siya, guys. At syempre, sabay ko pinatay ko na yung apoy. At ito ang kinalabasan.
Charan!
Ang sarap-sarap niya tingnan, guys. At masarap naman talaga nung tinikman ko. Kain po tayo. Uy, nasa sa inyo ha, kung gusto niya sundan ang recipe na to. Choice nyo yan. <laughs> Pero sa akin, ang sarap. Sarap lahat. Yun lang. Maraming salamat, guys. And please don't forget to like, comment, and share sa aking mini vlog, vlog, vlog. Hanggang sa muli, guys. Maraming salamat and big shout out sa aking top fan kay Mary Jane Ramirez na palaging nakasubaybay at nag-share ng aking mga vlog. At sa aking mga bagong followers, maraming maraming salamat po sa inyo dahil po nag-subscribe po at nag-follow kayo sa akin. Basta maraming salamat. O paano, itutuloy ko na yung aking pagkain dahil lasap na lasap ko talaga ang niluto ko. O di ba nga, love your own. In all fairness guys, masarap naman yung kinalabasan. <laughs> Ayan, kinain ko yung gabi, guys. Hindi ko siya dinuro. Gusto ko siya kainin ng buo. Hanggang sa muli! Bye-bye! Thanks for watching!